Hello guys! So i-unboxing natin ang kauna-unahang bleaching whip scrub na no rinse formula, kaya instant lotion plus may SPF 60 kaya instant sunblock. Safe nga pala to sa mga teen, sa mga 7 years old pataas, sa mga buntis at lactating. For face and body na siya, hindi lang siya pang katawan. And take note, ang consistency, grabe. Kahit itaob-taob nyo talaga, hindi siya babagsak dahil ang consistency niya, grabe. Plus meron siyang mga indukus, kaya tanggal talaga ang maiitim na parte ng katawan nyo. Goodbye peklat, dark spot, maitim na parte ng katawan, at tingnan nyo naman guys, binanlawan ko siya. Binabad ko lang siya ng 5 minutes and guess what? Tingnan nyo ang difference. Ito ang wala, ito naman ang meron. Kitang-kita agad ang pagputi ng aking braso. Sa mga nagtatanong kung kailangan ba tong banlawan, hindi siya kailangan banlawan. Pero syempre kung lalabas ka, baka mapagkamalang ka multo, banlawan mo. Pagkatapos, gamitin ang Rosmar Bleaching Whip Lotion. Kung ako ang tatanungin nyo, anong kaibahan ng Rosmar Bleaching Whip Scrub at Rosmar Kagaya Ko Bleaching Whip Formula? Ang scrub ay pang umaga binababad at ang Kagaya Ko naman ay sa gabi. To cart na sa Shopee!